Gabayan tayo ng Panginoon mga kaibigan. First day sa Joyride. Tignan nyo naman yung ano, helmet. Meron pang ano? Meron pang sticker. Unang sabak sa Joyride Kasundo. Ayan.
Unang araw natin mga kaibigan sa Joyride Community. Ayan, uh, Joyride Kasundo. Ayan.
Over ko na lang.
Kinuha ko yung aking uh, pangmalakasang damit. Grabe ano. Ayun oh. Piniplex-flex ko pa dyan yung mga time na yan. Bago tayo uh, umalis ng bahay.
Over over
Uh, andito yung mga chikiting ko mga kaibigan.
Baliktad!
At sabi ng aking bunso, baliktad daw sabi niya. Pero di ko pinansin yan.
Okay. At na.
Suot-suot ko pa din hanggang uh, matapos. Ayun oh, sabi niya.
Tama yan!
<laughs>
Uh-huh. Yung power bank, wala pa rin ano.
Tama yan!
Yung araw na yan mga kaibigan, itong ayan, uma, yung bata na napapansin niyo, birthday niya yan, yung araw na yan.
Tama yan eh. Parang tumatae si Papa.
Kaya yan din yung araw na unang araw ko sa Joyride.
Oh!
Opo. At abangan nyo yung ating uh, paglalayag, pagkuha
Mama,
Kunin ko yung
ng customer.
ito.
uh, kiss muna. Kiss muna, birthday boy.
Ay!
Birthday boy, kiss muna.
Nag-uugas na ng bibi.
<laughs>
Ha? Ano sabi daw?
Tingin, one. Hmm, princess. Hmm, grabe naman. Mm-hmm. Mm-hmm. Ang dami naman. Tama na. Mm-hmm. Ang dami.
Ang dami sa ulo ni Papa.
Ang dami oh. Kiss ka? Grabe oh. Hmm. Yan. Nahiya na mag-kiss yung panganay ko. <laughs> Siya yung mahawak ng cellphone. Lalo-lalo na yung asawa ko, mahihain yan.
Pinakamahiya.
Kaya malaki-laki yung talent, talent niya.
Mabayad. Ha?
So, ayan, gagawin natin yung ating makakaya. Magbablog tayo. Bubuhayin natin yung ating YouTube. Kasi, yung ating page is merong uh, pula.
Ah. Ah.
Yun. Kita-kits sa daan mga kaibigan.
Ayun mga kaibigan, nandito tayo sa waiting kung saan tayo mag-aantay ng booking. Ayan, siniset ko yung ating uh, camera kasi wala tayong GoPro. So far, ayan muna.
So nandito tayo mo, nagpe-prepare tayo mga kaibigan.
Ayan, gabayan tayo ng Panginoon mga kaibigan. First day sa Joyride. Tignan nyo naman yung ano, helmet. Meron pang ano, meron pang sticker. Unang sabak sa Joyride Kasundo. Ayan o.
Oh,
Ayun o. So, tatanggalin lang natin to, check natin kung okay. So kukuha tayo ng booking. At uh, mga kaibigan, wala pa tayong GoPro. Cellphone yung ating gamit. Uh, patakaw-takaw na patakaw-takaw na vlog. Samahan nyo ako mga kaibigan. Hindi ko pa nakuha yung power bank ko. Sana ayun, sana magtagal yung ating kwan, yung ating phone at mer marami tayong mapagsaksakan ng mga mapupuntahan. Ayan. <clears throat> Ayan, ay! At ganun. Baliktad. Ayan. Yo. Dala natin lahat ng kapote kasi malay natin baka umulan.
Yun mga kaibigan, dito ko na dudugtungan yung ating vlog kagabi, bago maggabi. Ayun, bago maggabi. At sumabak tayo sa unang, ay, excuse me po, unang araw, hindi naman tayo binigo ng ating uh, joyride. Ayan, uh, kwento ko lang kasi nakakapanibago pala pag uh, ganyang uh, unang one mo, attempt mo pagkuha ng booking. Siguro sa pagtataranta ko, meron, meron akong ginawa na hindi ko pa, hanggang ngayon, hindi ko pa alam kung pumasok yun. Pero tinignan ko sa booking history, hindi naman pumasok. So, hindi ko alam kung error lang yun. Pero ito ang pinagtataka ko, unang customer ko, nag, nag-cancel siya, pwede pala yun. Nag-cancel siya. So, pangalawang booking ko, from Tanza hanggang Santa Rosa, Laguna, uh, nireject ko gawa ng uh, Merong dalang aso, walang lagayan. So bawal yun sa amin. Hindi ko pwedeng uh, kunin. Kasi hindi natin hawak yung utak ng aso, baka tumalon, mas lalo tayong maabala, makakadisgrasya. So ginawa ko, nireject ko, hindi ko kinuha. Maganda sana yon kasi malaki-laki din yung kanyang uh, uh, pamasahe, pero hindi, hindi na ako nag, uh, nag-attempt para kunin kasi yun nga, sabi sa orientation, bawal yung mga ganong senaryo, bawal ang aso na may dalang aso, mga kaibigan. So dadako na tayo sa pangatlo. So ito, nakita ko na nga. Uh, may mga, mga instances na may problema pero tayo na yung nag-a-adjust. Yung pin kasi ng ating uh, pangatlong customer, pumunta ako doon pero hindi pala doon, malayo pa. So sabi ko, okay lang yan. Sabi ko, that is a small problem. Sabi ko, si ma'am, sabi ko, nandito na po ako sa, one, sa pick up point ako. So sabi niya, ay ah, sir, hindi po dyan, dito po. So tumakbo ulit siguro ako mga one kilometer. So okay lang yun. Sabi ko, experience ka o charge to experience. Uh, lagi naman tayong, uh, lagi nating intindihin yung customer natin. Hindi naman tayo na na yung tayo yung nasusunod. Siyempre sila yung bumubuhay sa community natin. So yun, naisakay ko si ma'am na sabi ko, ma'am, pasensya ka na ha, kasi medyo nalit ako kasi pumunta ako sa pick up point. Akala ko nandun kayo ka. Ay, ako dapat ang pasensya, sabi niya sa akin. So ito, dadako tayo. Unang hindi ko nakuha, gawa wala tayong GoPro. Walang GoPro, cellphone lang. Sabi ko nga, patakaw-takaw. So hanggang sa nakakuha ko ng pangalawa, babae pa rin. Doon pa rin yung area doon. Doon ako nakakuha talaga. Pista pala ng van. Grabe yung uh, karakol kung tawagin. Hindi, na-stampede kami doon. Siguro mga thirty minutes. Hindi tumakbo yung van, yung motor namin. Talagang uh, ganyan, no? Ganyan yung katawan ng mga tao. Pinatay ko na yung motor kasi delikado yung karakol. So, ito idea na rin para sa lahat, yung mga ganun. Doon kasi kami pinadaan ng kwan, ng Google. Wala nang ibang way. Sabi ko nga sa kwan, sa isip-isip ko, wala na, wala na tayong choices, eh, andito na ako. Kaya yun. Hanggang sa nag-third booking na tayo, at yung panahon at uh, umambon, hindi lang ambon kundi umulan na. So nag-decide na akong umuwi. At yung nakadalawa lang pala akong booking. Yung pangatlo, nag-aantay ako, wala, walang pumasok. Si sabi ko, off ko na, uwi na ako kasi umulan na, lumalakas na, so umuwi na ako. Hanggang dalawa lang, dalawa lang yung booking ko. So nag-enjoy naman ako, hindi ko naman hinangad na yung pera muna ang kumita. Hindi naman yung Mindset ko na kumita, gusto kong matuto. Gusto kong matutunan yung step by step. Kasi yung pag, pag-accept, pagkuha ng customer, naka, <laughs> alam ko kung yung feel nyo bilang ako baguhan, uh, nakaka, okay lang, nakaka-tense. Kaya sa mga kapwa ko na baguhan, mas maganda manood kayo sa mga video. Yan, laking tulong yan sa mga tulad kong na nagsisimula sa ganitong uh, community, uh, Joyride. Mabuhay tayo. Yun lang, uh, abangan nyo yung mga susunod nating mga pat patakaw na vlog kasi tayo i-cellphone lang yung gamit natin. Tapos sana dito kung may GoPro tayo. Saka yun, pag-iipunan ko. Ayan yung pag-iipunan ko yung Go-, GoPro na yan para at least uh, protection na rin natin, purposes. At the same time, maka-vlog tayo kung may mood tayo, di ba? Hindi naman na uh, all time na may mood tayo mag-vlog. So, yun, pinapaintindi ko sa mga customer ko, pasensya na ma'am. Uh, ito lang po tayo. Pero ini-entertain ko pa rin hanggang, uh, hanggang sa kuan, hanggang sa makarating kami. Ganun. Pero mas maganda talaga kung meron tayong <laughs> ganun, uh, gamit. Pero hindi pa rin ako nawawalan. Uh, doble-doble, triple-triple tayong magsisipag para makuha natin yung pangarap natin. Yo, that's all mga kaibigan. Yun lang po. At abangan nyo yung ating uh, next vlog. Opo. Thank you po.